Mga storya ng tattoo sa kalye.
Ako si Pepe Cruz, ang story ng mga tattoo ko.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan.
Ito tayo mga Siete Palabras. Alin?
Iyon yung nakasulat. Sa'yo ngayon yung panbukas, pero akin ang pagkakataon.
Ah, ito.
Ah, ito.
Yeah. Yun.
Ano tayo? Ano tayo? Hindi ako nagkita.
Siete Palabras kami, yaya.
Sa'yo. Sa'yo ngayon.
Oo.
Sa'yo pa rin bukas.
Ah, sa'yo pa rin bukas.
Ngunit awin ng pagkakataon.
Yung mga Siete Palabras tayo, meron
May mga
Oh, puro ito kami.
lahat kayo.
Kami lang meron to. Sputik naman, sumpang pampatay, uwing tagumpay, na isisigaw katarungan.
Nasaan dyan?
Sputik ako. Kasi sa Muntinlupa, buburahin tatakbo yan, oh.
Nasaan nakalagay? O, pakita mo.
Iitimin.
Eto, borado na.
Ah,
Ah, uh, yeah.
Dito.
sa Muntinlupa.
Tapos ayan, pinalagay ko rin, hindi ko nawawala tatak ko yan, Sputik.
Ito. Ayan, ayan.
Eto.
Ito, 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 ito,
Oh, ayan.
Ito.
pangalan. Ayan.
Ayan, oh, ayan.
Sputnik pa rin.
Tatlong S, Sputik. Hindi ako nag-ibang tatak.
Hmm.
Kasi sa Muntinlupa, buburay ka talaga dyan.
Binubura tayo.
Hindi ko pwede buburay. Buburay siya, kalaban mo rin eh.
Mga ilang taon na kayo tayo Sputnik? Ah, gano'n?
sixty-four, nagtatak na ako. Hanggang sa ngayon.
Bago kayo pumasok sa kulungan, wala pa kayo masyadong tattoo.
Wala pa.
Konti pa lang.
Sa Muntinlupa, tsaka sa Kolonya, eh, iwahin. Siete Palabras.
Up.
Yung nag-springtime, eh, lahat na.
Up.
Hanggang dito dugo sa four, building four.
Tat.
Tungkol sa dalaw yun eh. Eh, binabastos yung mga dalaw-dalaw. Ngayon, humigit tulong sabi mga asawa. Sabi, binabastos na asawa nila.
Hmm.
O sa, pisa na natin, pagtintag natin yung Siete Palabras. Sabi niya, ayun, naksaan na, banata na.
Tatay.
Springtime na, o, talaga lahat ng pakat laman na na.
Binuksan lang lahat ng ano?
Brigada, wala nang pinili pa. Spute, komando, bahala. Rambo lang na yun.
Hmm.
Pero kami, Siete Palabras, bago lang kami noon.
Hmm.
Nagka-umpisa na, tira na, nandun na, wala nang magawa eh. Diba?
Mga ilang taon kayo tayo nun? Mga
Ang itagtulalawasokan ako, eighteen.
nabutan niyo po si
Mama, Baby Ama.
talaga po.
Tagal na binibid yun, Baby Ama.
Opo.
Marcel Ama yun eh. Ito yung Robert Ricalde, Doce Pares.
Ay, ito, ito tayo, ito malaki.
Oh, Robert Ricalde.
Promi.
Doce Pares yan eh.
Ano?
Doce Pares to. Sila original eh.
Ay.
Sila, sila una nagtatag ng pangkat eh.
Ah.
Bago, bago kami, huli na kami eh. Sila Boy Kawatis yun eh. Ernos Luca, Laba Amadong Buwang. Yung mga nauna, kami huli na kami eh.
Ah. Okay. Hmm.
Kumbaga sa salikit lang eh. <laughs> Nangyari nga, binastos si Dalaw.
Nga po.
Ngayon, nagsubok sa amin yung ano, karakaracho, karatso pagkain. Tay, tawagan ako ng tatay. Tay, masyado lang binababoy yung Dalaw din oh. Di ba pagkat, ayun, inumpisa na, balanta na. Kanya-kanya, Kuha ba taas lupa?
Talaga.
Di lalo mga problema yung tanim yan eh. Alam lalo kung saan mo kukunin eh. Meron sa kubeta, di ba? Sa buyon. Papasok yung matalas. Yun, rambulan na. Wala na pinili pa yun. Kanya-kanya na kami, naman na eh.
Hmm.
Eh, mga sukat ko yan, oh. Katawa ko yan, oh.
Tingin tayo. Ito.
Oh. Puro mga ano matalas yan, na place.
Ito. Talaga tayo. Ito. Tapos dito tayo.
Ito, pinakamalaki yan.
Ito tayo.
Oh. Biglaan lang eh, wala nang ano eh.
Hmm.
Kaya-kanya kuha matalas. Tirada. Wala na pa sila ko. To.
Hmm.
Ito, malalim-lalim to eh.
Rambulan.
Rambo madilim na paningin mo nun eh.
Oras na.
Marami eh. Nahilo na ako nun. Nasa ospital na ako. Sabi ko, katapos ako na ata ito ah.
Hmm.
Pero awa ng Diyos, buhay pa rin tayo. Diba?
Hmm.
Noong hindi nagtagal, biyaya ko bunting, eh, iwahig. Kasama ko sila Bus Melica. Si Asio, inabot ko yun, si Asio Salonga. Palaya na siya. Sa kolonya siya eh.
Hmm. Hmm.
Sila Bus Melica, yan ang uhol ng pugante, Bus Melica.
Hmm. Si Asyong Salonga tay, nakasama mo saan?
Sa, inabot ko na lang siya, palaya na siya.
Hmm.
Matanda na binibinta yan eh.
Hmm.
Matanda na eh. Aboy pa, chewing ko yun eh.
Boy Ampil? Meron kang pangalan tayo ni Boy Ampil?
Oo, oh, ito. Ayan oh.
Nasaan? Ah, ito, ang laki.
Siya eh.
Ito, Boy. Ito.
Matagal lang yan eh.
Ampil.
Public area number one yan eh.
Tabo.
Puro whole car na tuto yan eh. Mga rubber bank.
Hmm. Yeah.
Chewing ko yan. Pinastil ka sa Sinirama yan eh.
Nakasama niyo rin sa loob si Boy Ampil?
Oo. Oo, maganda maganda pala ka dyan kasi yung Sputnik, naging sigising number two na ngayon eh. four, tapos sa two D, si Chuy ko, si Boy Ampel.
Hmm.
Kinuha ko dyan. Sabi ng Chuy ko, dito ka lang, huwag ka na sama-sama sa gulo dyan, ano mangyayari sa buhay mo dyan. Time, pag lumaya ka, big time, kwarta na. Sabi niya, pinapatay naman siya. Ah, bosyo yun.
Ampil dati.
Ang pinakamabigat sa lahat dyan, si Pirata Buwang. Kung tawagin si Shane.
Si Peral.
Yun ang pinaka-founder sa lahat. Panahon pa ng Sige-Sige versus Oxo. So araw, original, Sige-Sige, tapos Oxo Ranger. Yung original na tatak, ha.
Hmm.
Bala, sumunod niya, uso na gano'n na kasi, di ba, sa loob.
Hmm.
Nagka, nagkawatak-watak.
Hmm.
Ayaw ng Chuy ko gano'n. Sa lugar ng Boy Kamatis, eh, puro uso gano'n na, birahan.
Hmm.
Kaya nagdalaw pakat kayo. Pirata mo, eh, Shane yun, Shane.
Oh, si Shane.
Matigdi yung puta yun. Baklase yun. Gago-gago puta, sa Bartolina nga yan eh. Tatalian natin, sasabihin sa bata. O hilahin mo na rin niya sa Ringola. Yun ang pinakawalang yan, Pirata Buwang. Yan ang kumuha kay Lagalag, Eddie Fernandez.
Eddie Fernandez.
Diyan kami nasira kay, kay Eddie Fernandez. Hindi namin nakaya yan.
Talaga.
Di ba kami bibira?
Putang galing sa balisong talaga. Hindi, halong biro yun. Papakita ka talaga exhibition. Pag ano to. Kinuha ni ano yan eh, Piratang Buwan. Kaya walang nakasaling niya kay Lagalag. Naku, putilele yan. Bigat yun, talaga totoong buhay yun. Pag hinagis yung balisong, apat. Paano mo, nadikit na yan? Kahit asuntado ka, asuntado kami, di ba? Hindi makadikit eh. Masisira ka eh. Pag dikit mo, sigurado may tama ka eh.
Talaga.
Yung
Yung
Pag sumaksak, tuloy-tuloy, puta.
pagsindot ka, tuloy-tuloy yun.
Parang manok.
Pinakababata mo, singkwenta. Doon si Pares. Ano, nag-umpisa kay Kamatis eh. Kasi, hindi nila kaya si Noli Patuga eh. Yun ang bad boy ng Sputnik, Noli Patuga.
Noli Patuga.
Yun ang pinakamabigat. Hindi nila kayang bagayin yun eh.
Hmm.
Ngayon, tumira doon si Reggie Pecos, Boy Kawatis, Amado Buwang, tsaka si Lando Suman.
Hmm.
Tinira na sugalan eh. Tinry doon nila eh. Sa kwatro. Pero kung di tinry doon, di sila ubra doon. Kasi ayaw na bangat na sila pangalan niya eh. Eh, Noli talaga sumasabayan. Kasi ang bumander talaga, plaza.
Hmm.
Face to face yan.
Hmm.
Hindi sila mabra. Kaya tinry doon nila. Isa uwahig sa isa uwahig na din sino ko. Talagang talian kamay. Babad ako dyan.
Talaga, tay. Papanong, papanong nangyari nun, tay?
Story rin eh. Presentation, bagito ka, di ba? Barracks eh. Gugupin ka yung lalabas ka may ilaw. Uwi ka may ilaw. Andali araw. Alis na kayo. Lusong.
Hmm.
Tapos pagbalik mo may ilaw pa rin. Yung gugupin ka ba? Gugupin ka?
Hmm.
Awil, tagay kayo, asuntado sa Muntinlupa. Papaloy ko na yan.
Hmm.
Eh, nag-isip kami ng hindi maganda. Sabi ko mga, mga, mga ginogope, gaganti tayo. Inipon ko lang muna sila, ipon. Kapat, hanggang sila kapatas ako ron eh. Sabi ko doon, o ano ko sa gagawin natin? Pag pat, patas na labanan, tsaka tumira tayo ko yun. May mga matalas na kami sa unan eh.
Hmm.
Sa kutsyon, unan. Eh, tiwala mga gago. Ay, J J Bagano, tangina nyo. Dali araw, alas tres. Sa buyo, yung kubeta. Doon na siya pinagtitira, p*** na yan. Talagang, kakusa ko, isa yung kumuha ng sabon sa, nilagay sa balde. Binuhos, kaya walang laban sila eh.
Ang dulas.
Tinusyo namin sila eh. Walang biglaan eh. Oh. Ngayon, sa opisina. O, sino ang umpisa riot dyan? Walang turuan eh. Pakiramdaman eh. Sabi niya, ikaw Pepe Cruz, ikaw na nag-umpisa. Di sinabi ko istorya ko. Sir eh, kaya naman lumaki sa kalaga, binubuo namin sentensya, hindi naman ano eh. Lalo na kami sir eh, hindi, ayaw na nasasaktan ko, lalo, ayaw masasaktan ako sir. Lalaban, lalaban ako kahit ano mangyari, sabi ko. Isang linggo, tinawagan ako, kapatas. Ako nagdala ng mga tao ngayon, pero hindi ako nag-ipit sa tao.
Hmm.
Kasi pag nag-ipit ka tao, paglaya mo, diyan pala sa pier, banata ka na dyan eh.
Bawi nga.
Bibiray ka na dyan. Kaya tinatawag ko yan, may, may bulok sa ilong pag lumaya eh. Kaya may atraso eh. Kaya awa na Diyos, paglaya ko to, Kasi nung namasokan nung una, double homicide, asunto ko. Eh, nag nagbobote ako nung araw eh. Bakal bote nung araw.
Apo.
Ngayon, nakulong ako, nadalaw nanay ko. Iyak nanay ko, sabi nanay ko. Anak, kako na, ba't umiiyak kayo? Sabi nila, kulungan mo na, libingan ng buhay ng tao. Kako, patibayan lang dibdib dito yan. Pag dito kako, nay, nasira ang loob mo, magiging babae ka rito. Eh kami, lahi kami ng mga na.
Hmm.
Father ko, Dalton pa sa araw, father ko eh.
Ano po, tay?
Raymond Dalton, tawagin, alias Dalton. Parang kami alias eh. Yung kapatid ko, Romeo, pero Cruz yan, kapatid ko.
Opo, opo. Tama.
Romeo Cruz yan eh, kapatid ko.
Mga Romy.
Ako, tunay kong pangalan talaga, Erling.
Ernie.
Ginamit ko sa Bilibid. Tungkol sa kaya kay Pepe Cruz, punta Boy Banyalak. Dutusan ako, ang sa Boy Banyalak eh.
Hmm.
Kosa, kasama ko si Pasig yan eh, jail. O, bakit? Kakosa, pakidala mo nga itong gift basket, Sherman Hotel. Pula puta na siya. Ano pala, bobo pala laman nun? Di ba? Nagulat ako ngayon. Pagbukas ng Pepe Cruz, sumabog. Binansagan ako ng Pepe Cruz ganyan. Sa Malabon Jail. Agad ang biyahe ko. Ang daming so, buhay, buti, awa ng Diyos. Buhay pa ako. Oy.
Talaga, tay?
Ngayon, nung paglaya ko, tracking ako dati eh. Di ba? Paglaya ko.
Ah, nag-tracking po kayo?
Oh, ngayon, yung kargamento namin, balak hijackin. Ah, hijackin kami. May nataga ako ngayon. Laylay ito. Oh, nakulong na si Pepe. Nakatira si Pepe na naman. Sila tira. Eh, hijack ang truck namin eh. Tinira ngayon niya, tinagaya. Baksak talaga to. Ay, pinunta ako sa presinto. Sabi yung tiyuhin ko. Kinausap yung asawa ko, plenan. Asawa mo kasalanan niya, hijack yung kargamento eh. Itira yung kargamento natin eh, kaya tinira ko na. Pagkatapos na yung, narinig ko yung pinag-uusapan, kaya raw matatapang kami dahil ninong ko si sinumpa ko naman. Yan, alam ko kasama ko lahat yan. Ayun. Areglo na naman uli. Di ba? Eh, ibig sabihin, hindi ako sinusulo ng amo ko na tribe yan.
Hmm. Apo.
Kasi pag may nargabyado ako sama ko, tinitira ko sila. Kaya ang katira ko.
Pero tay, lahat yun, lahat ng mga tira mo na yun, napagbayaran mo lahat yun.
Oo. twenty-two binulo ko eh. Yung totoong buhay nangyari buhay ko.
Oo.
Puro kasama ko sa loob yan, pero walang tira yan. Karadyo ko sila eh. Kasama mo sa pagkain ba? Magkakasama kayo. Oras sabi mo bangga sa amin, sama-sama kami sa tirahan. Hindi nila kaya tumira eh.
Ah.
Kaya ako sanay ako tumira. Sila aamin ngayon. May pangalan sa kanila, may pangalan sila sa akin.
Palitan lang.
Uh, remembrance ba? Remembrance. May asawa ko rito, wala akong anak dito.
Po, no?
Doon sa una, ano ko, major na, Marines. Sa una, asawa ko yun.
Hmm.
Yung Gina Garcia. Sa likod ko.
Talaga. Pwede makita tayo?
Oo, mga babae. Puro babae yan eh. Iba, iba pompal.
Sa likod nyo? Ang dami.
Mga pompal ba? <laughs> Yung Pepe, ako yung Pepe.
Ikaw to, Pepe.
Ah.
Tapos itong mga babae dito, Kura, Aida, Lisa, ang dami, Lita,
Ma mga popal ko yan eh.
Dory.
Dory,
Pompal to believe it.
Kaponpal. Marami kang naging kaponpal dun sa ano,
O, nung kabataan ko pa. Bata pa ako sila, ako lang, eighteen eh, di ba?
eighteen.
Tapos paglaya ko, iba na, nadali ko, di ba?
Hmm.
Mga may kasaysayan sa buhay din. Ito, kasal yan.
Ah, ito. Chedi Goson.
Oo.
Yan, yan tayong, yan tayong,
Diyan ako kasal. Alam, nagbago buhay na ako. Pag may, may pinatrabaho sa akin dyan, may problema, di ba? Malinis ko tinatrabaho. Hindi yung papakita ko sa kanila, titry ko, hindi. Sinisimple ko lang. Simple lang ako, basta nakita, bibarihan na kita, gano'n.
hmm.
Kung anong dala ko, pagbibira ko. Ito si Dillinger eh.
Ah, ito. Tayo pwede pakita.
Dillinger, ito si Pares.
Opo, ito.
Ayun, walang yaya, Dillinger.
Ito.
Naku, puta ito, puro tira lang to. Yan ang umpisang garage, hype na, Dillinger.
Sama.
Loko-loko yun eh. Ay, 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 sabi yan. Kosa, pasiwin tayo sa ano, plaza. Sama naman kami, di ba? Pala titira, kininto, nagtatalbos. Tinira, tinira rin namin. Ito, binilang sa ospital. fifty-four tama, tatlo kami tumira. Yan. <laughs> Sabi ko, puto mo, Dillinger. Tapos, hanggang, tinawagan ako destino. Destino ka. Ay, maganda ron. Pala, maganda. Pala po, isusumpa mo pala <laughs> yun. Tatamnan mo, aanihin mo. Gagabas ka. Makahiya, bubunutin mo talaga yan. Pahirapan ka kapag bilanggo mo eh. Sabi ko, puta, ito ka ako.
Ayun.
Andi, andito na eh. Sabi ko sa nanay ko, Nay, huwag niyo na akong dalawin. Malayo na ako. Ah, wala Diyos. Paglaya ko eh. Sabi ko, mabagong buhay na ako. Ala, hindi rin mawala eh. Si Aso, Aso, kung kulo siya ko nakasama yan eh. May wahid na eh. Sa laya, chika si Aso. Pero Aso, wala ba sa bayan talaga yan.
Talaga.
Talian. Wala ba yan? May alagang manok yung baboy, kolonya. Eh, may nainggit sa kanya. Sabi ni Asyong, gusto magtalian na lang tayo ng kamay eh. Talian talaga, laban. Di tama si Asyong dito eh. Pero napakir niya. Eh, Asyong, di ba kaduruin yan eh. Talaga lalaban sa bayan yan eh, Asyong. Oh, Bentambling. Eh, Bentambling, true story Bentambling. Tumatambling sa ano yan.
I, oh.
Bentambling. Bayo ko yan eh. Gina Garcia ito, Gina Garcia. Oh, kamag-anak Bentambling yan. Alam ko story yan eh. Bentambling, taga-ulong duwat yan eh, Malabon. Studio car lang yan eh. Ninanakaw yung studio car. Tapos pinagbintangan siya. Hold up yung kontrabista. Siya pinagbintangan, hold up. Pero di siya. Tapos nung nakulong si Bentambling, pinlayas ito ko.
Binulit yung kukunin pa yung tumbling. Puta hanggang sa nagtanong galit yung tumbling. Muntinlupa. Talaga, solid, building four, di ba? Paglundag yan, pagbaksak, suot yung C S, pag uniforme, biro mo. Totoong buhay yan.
Tat
Ah, galing. Magbabartikal siya, sinusuot niya, oh. Pagbaksak, suot niya, pati tsinelas. <laughs> Ganun yan. Self-business ko eh. Yung Tatung Kalye.
Opo.
Titignan niya, sabi niya, tadi, ano ba? Patid mo, oh, si Bibar. Kapatid ako nga. <laughs> Sa cellphone niya. Oo nga, no, in-interview.
Malupit yun eh.
Napayo ko yung mga bata. Eh, dito, kalmus tulay dito.
Hmm.
Kawakan ng isang araw. May hinold up. Ito cellphone. Amo ko, nilakawan dito. Na, na, nabawi ko rin yung, yung relos ng amo ko dito.
Hmm.
Meron, meron brilyante yung kaya nagawan sa ko. Sabi, Kuya Pepe, wala ka ba napansin na relos? Wala, ma'am. Tinira, pati niya, barya, pati ano. Yung importante, yun niya, yung sa regalo ng mama, mami niya. Eh, patay na mami niya.
Hmm.
Yung C C T V. Bakit? Ah, ang ano to, pinunta ko, yung may tat tatlong laya lang yun. Pinasyalan ko. Binibenta na sa web driver. Sinunggabang ko. Ina mo, relos ng amo ko yan ah. Buti pa magbintang ka, biro mo, di ba? Sabi ko ba, puntang ko pagbibintangan niya. Hindi, yun, nagtatanong lang. Kako, ma'am eh, masakit sa kalooban ko pag pinagbintangan mo ako. Mamati tao, di ba magnanakaw, sabi ko.
Hmm.
Oo yun. Kung sino pa, patayin ko ako, sabi ko. Kahit matanda na ako, ma'am, sabi ko. Kilala niyo na ugali ko.
Hmm.
Nung na, na, napulog yung tao, dinala sa guardhouse, di, puto pinakawala ng gago. Sabi ko, ano bigay niya? Eh, siya, ba, nakatakbo mo, sabi ko. Eh, para sa akin, ha, pinangangaralan sila. Wag, wag lang danasin taka, yung karanasan ko. Eh, kasi pag sa loob, kawawa lang sila eh. Lalo na yung mga magulang nila, di ba? Baka na maging babae siga ka rito, pagdating na, pag ano ka lang sa loob, nakakahiya, di ba?
Hmm.
Yung kasi sa gagalagay kay Boy Rodriguez, pagsabi ako mga bat, kabataan doon, mga adik, ako, huwag niyo gagawin yan. Huwag niyo tularan ako. Tama na yung buhay kong ito, kako, kito, tumanda na ako, buhay pa rin ako. Ano lang, siga, sandali lang siga eh. Sabi ko, di ba? Ako, mukha ano, kako, ayoko na eh, kaya lang, napilitan eh. Nasaktan ako eh, di ba? Pag nasaktan talaga, tol, hindi ako papayag, hindi ko, lalamayin ko talaga. Ano niya, iba ugali ko. Mas malupit ako sa kapatid ko, kay Bibar. Malupit ako niya, lalo mo sa kanya. Pag sinabi ko, talaga tinira, tinitira ko talaga. Bago gulat siya, o, kuya, si yung karadyo. Ba't ko papatay, puta yan. Pinagtelefon ako eh. Iba ugali ng magkapatid eh. Pag inargabyado lang kami.
Oo.
Kaya mag-isino pa man. Talagang dinadayo namin. Eh, nagbobote ako. Trabaho ko bote ng araw. Bobote.
Wala.
Bakal bote, oh.
Yung talaga, ano.
Eh, nakatuwa lang ako. Lupakan nila ako. Binta ko sila. Sabi ko sa lolo ko, Lo, paano paggamit nito? May lolo ko granada, M two eh. Tapos shotgun ng araw, double cosa.
Hmm.
Ano, ba't tinatanong mo? Eh kung magkagera, ano pagtatago ko sarili ko?
Hmm.
Hindi, hindi alam ng lolo ko. Gagante ko, di ba? Ako, tama, may binaril ako dito. Oh. Pahit lang bala eh. Isang buwan, pahinga ako. Nakita nga yung mga loko, palistaan. Ah, berde, ah, berde pala, oh. Binigyan ko siya. <laughs> Pag hinihina niya, tatakbo ka pa, oh. Sinurbol ko talaga siya. Diniktis kami sa M two, ang ina yun, na, pag bullet ko, pinukul ko agad eh. Tatakbo siya. Binigyan ko, double shotgun, ah.
Shot
Tinawag ako, sabi, bote, oh. Kala ko bibenta yung bote ko. Pala, bibigyan, lalagyan pala laman pala, bibili kami ng laman. Sabi ko, kalalabas ko lang eh. Sinubsob ko sa pusali. Dahil siyempre, pumalag ako. Pag may babarin mga loko, palte, pak!
Pwede natin makita tayo yung tama mo dyan sa dibdib.
Ito, ito. Oh. Yan. Dito. Dito na ako may bala yan, dito.
Yan, tagos yan.
Dito.
Dito, tagos pala.
Dito na ako may bala. Dito na ako may bala yan. Yan.
Ah, ito.
Tumagos.
Ito, ito, ito.
Hindi, dito magos. Inopera yan.
Inoperahan.
Ah, dito.
May tuminto sa
Oo.
Boy Kamatis, walang tattoo sa'yo.
Oh. Wala, di pinalagay pangalan.
Hmm.
Ba't uunurin ko sila? Kukusatin sila. Kung abuso mo sa pangkat eh.
Boy Kamatis.
Katiro, katiro ko sarili ko. Katiro ko sarili ko. Wala tayong pakialaman, di ba?
Hmm.
Eh, una ko na binibigyan nyo. Ibig sabihin, aangasan nyo ako, di ba?
Hmm.
Basta ako steady lang ako.
Ni Amadong Buwang.
Maganda, maganda. Hindi siya nag-gogopi ng kakosa. Basta sumunod ka na sa kanya. Sumunod ko muna bago subuil. Katira niya. Magaling si Amado Buwang. Ako sa si Lando Suman. Kung ako sa Sultan eh. Lando Suman.
Yung,
Kasama ko lang sa loob, pero sa laya, pinat marami. Sila dalawa magkakosa eh.
ano yun?
Kasi nalungkulan ako. Kosa kaso mo? Gano'n, gano'n. Kako, ano na yan ah, massacre yan ah. Minassacre talaga nila. Nila, trenta katao.
Ayun, kinukulong kasi sila sa ano, sa bodega.
Oo. trenta katao, tingnan, tingnan ng loko na.
Ngayon, yung amo nila, gamit lang nila, kutsara at tinidor.
Hindi nila. Oo.
Dalawa sila ni Landong Suman.
Nasira na ulo eh. May kawates.
Hmm.
Pero mo, binata niya, bata na. May General Rabal. <laughs> Director Rabal. Okay, hindi maggago po tayo na. Pinagkukulata siya. O, nasira utak niya. Alam mo, General ako. Di ka mo ako sa Bukaduro, magaling Bukaduro ng loko. Sabi na Boy Kamatis eh. Be, naniniwala ka ba? Sabi na, kunin mo yung kutsilyo. O, ano yung kutsilyo? Biyak mo din ko, bakit naman larawan mo? Kumagat yung babae. Lagi, naipotes mo na, nalaman ng ama. Direktor. Kila, lahat. Pinadlakan kami lahat. Biro mo, wala kaming dalaw. Isabi kasi lalo, ba't kami nadamay? Biro mo, <laughs> pumunta yan.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito sapagkat di lang to basta inukit ginuwit o para lang maitatak sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man bilang nagtatato.
Mga istorya.
Ang tato sa kalye.
Ng tattoo sa kalye.